Hello guys! Tayo ay pupunta ngayon sa isa sa pinakamagandang cafe dito sa Hukou. Papunta na nga pala kami sa Hilltop Cafe kung saan isa sa pinakamalaking cafe dito sa Hukou. Pero nadaanan namin itong Hukou Old Street, isa sa mga tourist spot dito sa Hukou, at sarado sila kapag weekdays. Maraming araw tourist na nagpupunta dito every weekend kasi maraming nagtitinda dito ng mga souvenirs, pagkain, at kung ano-ano pa. So ngayon guys, dahil sarado, is pupunta na tayo kung saan yung Hilltop Cafe. Sa mountain area nga pala guys located ang Hilltop Cafe. Ito ay isa sa pinakamalaking cafe dito sa Hukou. And dito, yung daan nila is sobrang ganda na, talagang naayos na ng government. Kasi last time na punta namin dito, yung daan is hindi pa talaga sementado. At ngayon, makikita mo na napakaganda na ng highway at madali na siyang puntahan. Marami talagang tourist na nagpupunta dito guys. At hindi pa talaga siya totally ayos. Under construction pa yung ibang daan dito. Alam nyo ba guys na meron din ditong nag-exercise, nagja-jogging at nagbibisikleta. Madami din kayong makikitang tea leaf tree dito guys. At ito na nga guys yung Hilltop Cafe. Pero sarado pa siya, kaya babalik na lang tayo ng 7 p.m.
So hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's video guys, isasama namin kayo dito sa Hukou Mountain Area. So eto guys, nakikita nyo naman na puro green yung nasa paligid ko. Yan guys ay mga tea leaf tree. So yan, mula dito hanggang doon. Yan, sobrang haba. Yan ay tea leaf guys. And makikita nyo doon, merong mga malalaking water tank. So, para yan sa mga plants yan guys. After nito guys, pupunta naman tayo sa cafe dito, sa Hilltop Cafe. Ayun ay sa taas talaga ng mountain. And makikita natin yung paligid. So, ipapakita namin yun sa inyo. And kasama ko nga pala yung aking asawa. So, welcome my love! <laughs> Guys, I'm with my husband. So, andito tayo ngayon sa mga tea leaf farm. So, yan. Sobrang dami niyan guys mula doon. Parang gagawin nila yung tourist spot. So ngayon, under construction pa siya and hindi pa siya tapos. So, before, mga 2020. Ano pa to guys? Wala pang mga cement dyan. Yang ano na yan, way na yan, is hindi pa semento. Dati talagang ano pa siya, bundok talaga. Pero ngayon, maganda na yung way. Talagang nire-renovate na talaga para mapaganda at para maging tourist spot dito sa Hukou. So yan guys.
Oh, this is the pathway under construction.
So yan yung ano, pathway and under construction siya guys. Ayan.
Yeah, you can walk here and enjoy the scene.
So andito tayo guys. Andito tayo.
Yeah.
So ay ang mga green na yan ay mga tea leaf yan guys. Yan, ang dami.
Yeah, this red line is the pathway under construction.
Yan.
We can walk through here all the way, and cafe is here, near here.
Cafe is here. And also, hindi lang isang cafe ang meron dito guys. Meron ditong 3 beautiful cafe. So, isa sa mga cafe na yon ay pupuntahan natin today, which is yung Hilltop Cafe. So, yon, ipapakita namin sa inyo yung magandang view doon. So, let's go! Pasyal-pasyal muna tayo hanggang sa mag 7 p.m. Pupunta na tayo sa Hilltop Cafe. So, <laughs>
Careful.
ang ganda ng sunset. So, ayan.
At ito na nga guys, bumalik na kami sa Hilltop Cafe at open na siya. So, kapag wala kayong drinks na in-order, may entrance fee dito na 200 NT.
So, hello guys! Andito na tayo ngayon sa Hilltop Cafe. So, ang Hilltop Cafe pala guys ay open ng 3 p.m. So, yung Summer Cafe, open siya ng 7 p.m. So, andito tayo ngayon sa labas ng Hilltop. So, ang ganda guys, para siyang white and blue palace. Yan. So, papasok tayo sa loob. Nga pala guys, pag pumasok kayo dito sa loob, nang wala kayong binibili or iniinom, kayo ay magbabayad ng 200 NT para sa parking. So, ngayon ay papasok tayo para tingnan yung loob at tingnan yung view sa labas. So, yun guys. So, pasok tayo sa loob.
So guys, pwede nyo rin pala i-scan yung menu nila dito. Ayan yung QR code. Ito nga pala yung loob ng kanilang cafe guys. And kung gusto nyo naman sa labas, pwede rin. Sobrang laki talaga ng space ng cafe nila dito. Syempre, pinili namin dito sa labas.
So, meron din ditong QR code guys sa loob, sa mismong table. So, i-scan nyo lang yan para makapag-order kayo ng menu nila. And eto nga pala yung loob guys. Doon yung view. So, pupunta tayo doon para makita natin yung full view. Ang ganda. Buti na lang hindi pa masyadong dark ngayon. So, ayan guys. Dito sa Hilltop Cafe, ito yung second sa Malaking cafe dito sa Hukou. So yung first big cafe sa Hukou ay Triangle Cafe. So yan. So what's that, my love?
That's the table number. After you scan, it's like this. You can see table number and you can start ordering.
Wow. So convenient.
Dito sa labas, merong no smoking sign. And dito sa labas din, makikita nyo yung napakagandang mga structure, mga design na pwede kayong magpicture, mag-vlog, at kung ano pa. And makikita nyo rin dito yung magandang view guys. Ayan. Yan yung hinahanap-hanap ko talaga, yung magandang view. Ito ang hilltop sa gabi guys. Sobrang ganda, para siyang palasyo.
Hey.
Do you like here, my love?
Yeah, I like here because you are with me.
Oh. <laughs> So, where we go next, my love? I like to see the view there.
Uh-huh. You can go up there.
But have people there.
It's okay.
Okay, let's try. So, hello guys. So, dito nga pala sa Hilltop is bawal mag-cigarette sa outside or inside. And dito, 2 hours lang ang oras ng pag-stay mo. Dapat after 2 hours, lalabas ka na. Then, sa labas nga pala guys is sobrang lamok, kaya mas pinili na lang namin dito sa loob. And kapag kayo ay nag-order, kailangan magbayad muna kayo sa counter. So ayan, tapos na si My Love mag-order. My Love, what did you order?
Fruit tea and fish fillet.
Yan. Kasi hindi naman kami gutom. Kumain muna kami bago kami pumunta dito.
We already eat dinner. So we only eat a little snack and drinks.
Yan. Guys, mas gusto ko nga pala guys sa Summer Cafe than Hilltop. Nakapunta na ako ng Summer Cafe at mas maganda yung view doon. Mas gusto ko yung view ng Summer Cafe than sa Hilltop. Dito maganda lang yung ano niya, yung restaurant.
Here is way more complete than before. Before don't have this part and many part of the construction not so complete. Now it's way more complete now.
Pero next time, pupunta kami ng Summer Cafe. Ipapakita ko yun sa inyo guys. Nga pala guys, yung price range ng foods and drinks nila, yung sa drinks is 160 NT to 200 yung drinks nila, and sa food naman is 180 to 450 yung range ng mga food nila. Medyo expensive yung mga price ng mga food dito guys, compare sa Summer Cafe and Triangle Cafe. Yung Triangle Cafe guys, I've been there once and sobrang laki doon. Gusto ko rin yun doon. And dito is first time ko lang nakapunta kasi before, under construction pa to, nung binisita namin year 2020.
And now lang ako nakavisit. So, okay din naman siya. But yung summer cafe, yun, mga twice ko nang napuntahan. And ang ganda talaga ng view ng cafe doon. Talaga makikita mo yung magandang view ng Taiwan. So, ayan yung sa likod, yung view. Makikita niyo na. Ayan. So, ayun guys, yun lang.
About you, about you, about you. I've been thinking about us, about you.
Tatambay muna kami dito, then uuwi na. So, yun. Thank you sa panonood. See you sa aking next vlog, guys. So guys, pauwi na kami. And nga pala guys, bago kayo lumabas ng cafe, is kailangan humingi muna kayo nito, itong coins na to, dahil ito yung gagamitin nyo para makalabas kayo. Kung pag wala kayo nito, hindi kayo makakalabas doon sa entrance. So ayan guys, yung itsura niya. Yan. So pauwi na kami. And ito nga ulit yung Hilltop Cafe. So yan. My love. <laughs> So yun lang guys. Thank you for watching.